Hello guys! Welcome back to my channel again. This is Jean Thailand. So, before anything else, maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga videos at tumatangkilik at mga supports na hanggang ngayon ay nandyan pa rin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sawadee ka, khop khun ka. Okay, yung mga bago pa lang na nagbisita o yung mga bago pa lang na pumunta sa aking video, maraming salamat sa inyo at hindi kayo nagkamali na pumunta at manood ng aking video ngayon. So, this day, we were going to talk about another question that I hear that this is very uh, important questions that mostly Filipino people are the one to uh, seek the answers or how to do. Okay, so alright guys, so kung hindi ka pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at likes and don't forget to click the notification button, okay, para ma-notify ka sa lahat ng aking mga videos. Thank you so much guys again. Okay, so dito na naman tayo. So pag-uusapan naman natin ang tungkol sa paano kaya makapunta ng Thailand. Or ano nga ba ang mga requirements ngayong taon para iwas offload tayo, para makapunta tayo sa Thailand bilang isang turista, or we call that tourist. Okay? So, please tapusin ang video nito para masagot na yung mga katanungan mo. Okay? So, alright. So, magsimula na tayo. So, first and foremost, if you have a plan to go here in Thailand, dapat mayroon ka ng tinatawag na round trip ticket. So, three months before, nakapag-book ka na ng iyong ticket. Ibig sabihin, you have already planned to have a vacation here in Thailand. Kasi yan ang isang bagay o isang paraan na malalaman ng I O or immigration officer kung ikaw ba talaga ay mayroong planong pumunta dito ng Thailand before anything else. Kasi once yung ticket mo or round trip ticket mo ay makikita nila na binubook mo lang to na parang one month or something, ilang weeks lang, tapos magfo-flight ka na. So there are some questions or there are some reasons na magtatanong talaga sila sa'yo. Pero once nakita nila yung round trip ticket mo, yung papunta dito at pabalik, mayroon ka talagang ticket na binubook mo na noong almost three months ago. So yun.
Diyan, makalusot na tayo. So, iyan ang umpisa. Alright? So, next ay mayroon kang tinatawag na book hotel. So, dapat mayroon ka talagang hotel na na-book dito. Kasi tatanungin ka nila kung paano ka magsistay dito. Yung, yung vacation. Excuse me. Halimbawa, yung vacation mo ay three days only. Okay? Guys, huwag tayong mag-vacation or we call that, kung gusto mo talagang mag-tourist dito, dapat nasa short term lang. Kasi magtatanong sila kung medyo mahaba yung bakasyon mo at kailangan may suporta. You have a lot of money or you have a lot of pocket money. So, huwag nating hayaang magkaroon ng ideya yung immigration officer na magtanong sa atin kung bakit gusto mong tumagal dito ng bakasyon. So, dapat nasa three days lang. Okay? three days or four days is enough. Dapat mayroon ka talagang hotel na matutuluyan dito kasi i-check lang nila yan. So, in three days, saan ka ba magsistay? At ito yung guys, dapat may ipapakita ka sa kanila na itinerary. So, yung ano yung itinerary? So, iyon ang mga aktibidades na dapat mong gawin sa tatlong araw na pag-stay or bakasyon dito sa Thailand. So, anong oras ka ba? Sino yung susundo sa'yo? Saan ka pupunta? Anong manggagawin mo? And then, ay related sa araw ng pagdating mo at pag-alis mo. Okay? So, huwag kang maglagay ng itinerary dyan na four days. Yung bakasyon mo ay three days lang. Okay? So, huwag natin bigyan ng pagkakataon na tanungin ulit tayo ng immigration officer. Dapat lahat makikita niya na parang clear. Okay? Then, tanungin ka niya or mayroon silang mga, sometimes may mga style yan sila eh. Kung saan na nakalusot ka, gawa na naman nila ng katanungan kung anong gusto nila para lang may magkaroon ng something wrong, okay? Or mayroon yung bagay na maging rason na magkaka-offload ka. Okay, next ay mayroon ka ng flight ticket, round trip ticket, mayroon ka ng book hotel, mayroon ka ng itinerary, at ito rin, dapat mayroon kang pocket money or bank account if ever na magtatanong sila sa'yo. Okay? Huwag mong ipakita sa kanila kung hindi ka naman tinatanong. Okay? So, ano ang tinatanong ng immigration officer, yun lang ang dapat mong sagutin. And huwag ka nang dumagdag or huwag ka nang magsalita ng mga bagay-bagay na hindi naman siya nagtatanong. Okay? Dahil minsan dyan sila magkakaroon ng another question to you, hindi ka na makasagot.
So, yun lang. At saka guys, halimbawa, mayroon ka ng pocket money. So, for three days, maybe you have thirty to forty thousand pesos. Or let's say fifty thousand pesos. Kung yun ang gusto mo. Para maipakita mo sa kanya na may pera ka talaga. Na you are capable or able to travel. You are able to have a vacation in three days in Thailand. And then, ito, kung may work ka, o halimbawa may trabaho ka dyan sa Pinas, okay, so you have your company. So you need to bring your company I D. And possible na humingi ka sa company mo ng travel or permit to leave or permission to leave na notes or certificates, or we call that, uh, employment of certificates na nagpapatunay na may work ka talaga, may trabaho ka. So, yun, ang I D mo, o yung tinatawag na employment certificate mo, or permission to travel na magli-leave ka ng three days na may pakita nila na nakasign ito ng boss mo or whatever, na talagang babalik ka sa Pinas. Okay? Para wala nang lusot, wala na silang, wala na silang itanong pa sa'yo. Okay? Halimbawa, wala kang work. Yan ang rason na mag-offload ka. Pero pwede mo yan malusutan. Paano? Dapat maipakita ka na mayroon kang personal business. So, kunan mo to ng permit sa inyong barangay na nagpapatunay na mayroon kang talagang personal na business. Or you have your business online, or you have your small business, or whatever. Okay? Kasi, minsan yan ang tinatanong nila. Wala kang work, bakit may pera ka? Bakit ka mag-travel? Anong rason mo? Baka maghanap ka doon ng trabaho kasi wala kang trabaho dito sa Pinas. So meaning you don't have any reason or you have no reason to come back to the Philippines. Okay? So yan minsan ang maging rason na ma-offload ka. So never ka magpakita sa kanila na parang kinakabahan ka or parang naalinlangan ka. So be confident. So dapat kung ano yung tinatanong nila sa'yo, parang ano ka, uh, you are ready to answer everything. Strong, be brave, and take courage, okay? So huwag kang matakot kasi lahat nandyan sa'yo. Kung tatanungin ka nila, ipakita mo.
And don't say anything na may kaibigan ka dito or gusto mong mag-meet sa mga friends mo dito or whatever. No. Sabihin mo sa kanila na gusto mo, na excited ka talaga na makita kung ano talaga yung Thailand. Kasi marami ka nang narinig o nakita sa mga video niyang Thailand ay maraming mga tourist spots na napakaganda at you are very interested to see them. Okay? So, like, gusto mo makita na actual yung elepante or gusto mo pumunta sa mga beaches or whatever. Gusto mong ma-experience yung traveling abroad. Okay? Or gusto mong ma- i-treat yung self mo kasi you have enough money. So, bigyan mo yung self mo ng pagkakataon na maging masaya. Okay? So, yan. Uh, dapat maging confident tayo sa pagsagot ng kanilang mga katanungan. Kasi once na makikita nila sa iyong mga mata or sa iyong action na parang natatakot ka or parang naalinlangan ka sa pagsagot, dyan, dyan sila magkaroon ng pagdududa sa'yo. Kaya sabihin nila, okay, dito ka muna. Ang yung isang officer ay magtatanong sa'yo, parang ganun. Usually, ganun talaga yung mangyayari kapag bago ka palang umalis ng ating bansa. Especially if you're first-timer na mag-travel abroad. Marami talaga silang itatanong sa'yo. But, ito lang yung maipapayo ko sa'yo guys na kung talagang gusto mo, gawin mo ngayon. Okay? Intentions mo talaga ay makahanap ng trabaho dito.
Amazing!
So, meaning, so ngayon, gawin mo na. Gawin mo na yung pagpaplano o pag-book ng ticket ng three months. Of course, before ka mag-book ng ticket, dapat, dapat may pera ka, may enough ka na money. Okay? Lahat ng mga requirements na sinasabi ko, you need to prepare all of those. Alright? Para kung sakaling may itatanong at may hinahanap yung I O sa'yo, maipapakita ka sa kanila. Okay? Be confident, be yourself. Okay? At always wear your smile. Do not look like, uh, you're struggling or you are feeling nervous or whatever. Okay? So, yun guys. Um, of course, bago ang lahat ng, ng mga ganyang mga requirements, dapat mayroon ka talagang passport. Okay? Baka makalimutan mo na wala ka palang passport. Okay? Hopefully, nasagot na yung mga katanungan nyo. So, kung gusto mo talagang mag-tourist, yun lang yung mga requirements na dapat mong gawin. But it's so risky, guys. Okay? Hindi one hundred percent na makalusot ka kung mag-tourist ka, na may parang nag-aalinlangan ka or there are something wrong with you.
So, okay? So, there's no impossible if you always pray and trust God. Okay? So, dapat manalangin ka at dapat lagi mong tatandaan na wala kang magagawa kung hindi will ni God. So, dapat lahat ng mga bagay ay you lay down in everything to the Lord. Okay? Laban lang, okay? Kasi based in my experience, first time kong pumunta dito sa Thailand, sobrang kaba ang naramdaman ko. But I still to be confident. Okay? So, to be honest guys, yung kaba na naramdaman ko hanggang dito na. Nung in, yung nag-interrogate yung I O sa akin. They interrogate me. Okay? Two I O. Okay? After ng isa, punta ka dun sa isang table. Kasi first time eh. First time, parang marami silang mga questions na parang, oh, ay, oh, alam ko na yung ganyan. Eh, lumang tugtugin na yan. Parang magtatrabaho ko talaga sa Thailand. And I said, no. Be confident. Sabi ko, I have my round trip ticket. Babalik ako. I have my family here. Ipaglaban mo talaga. Kahit na there is something in your heart na you are lying, but your intention is good. But the problem is, ang ating immigration officer, they are not allowed us to go freely sa ating bansa. Kaya yun ang malaking question natin. Bakit hindi tayo pinapayagan, di ba? So kung capable naman tayo at able, why not? Pero yun lang guys, grabe. As in, I'm very grateful to God na
Amazing!
lahat ng mga imposible ay naging posible. Kung, so kung i-, if I look back, parang hindi talaga kaya. Sa totoo lang. Kasi ang dami niyang katanungan na parang grabe yung, yung isang immigration officer. Sobra, as in. Parang mauubusan ka talaga ng lakas. Especially first time mong umalis ng bansa, wala kang idea. At wala akong kaalam-alam, never akong nanood ng mga videos or whatever. Kasama ko lang yung friend ko na teacher din. So, grabe, as in. Wala talaga akong alam, as in, parang inosente talaga ako, pero kompleto yung mga, yung mayroong, mayroong round trip ticket ako, may itinerary ako, at may book hotel ako. Of course, may pocket money ako. Pero yung Permit to travel or whatever, wala. At saka dineclare ko na hindi ako teacher sa Pinas kasi kinakabahan ako, baka, baka sabihin niya, oh, teacher ka pala dito, bakit wala kang travel or wala kang permit to travel or wala kang permission to travel na magbakasyon ka. Kasi yung kasama ko nasa sixty plus na siya eh. So it's okay kasi senior citizen siya, wala siyang problema. Nakalusot na siya guys. At the same time, mayroon na siyang ano eh, tatak yung passport niya na nagtrabaho siya noon sa Dubai. So no question at all. Aside from her age, wala nang question kasi hindi na nila iisipin na mag-work pa yung friend ko sa abroad or sa Thailand. So yun, nandun na siya. Iniwan niya na ako. So ako, naiwan ako sa isang immigration officer. Pagkatapos, grabe yung prayers ko guys. Sabi ko lang, Lord, if it is your will, please make it way. Yun lang ang prayers ko. Pero grabe talaga guys, sobrang kaba ang naramdaman ko at parang nadidismaya ako. Sabi ko, kung hindi ako makaalis ngayon, grabe, sobrang malaki, sobrang laki na yung nagastos ko. At saka, hindi ko talaga alam na ganun pala ang sitwasyon. During na paalis ka ng ibang bansa, tapos first time ka pa, oh my goodness, grabe yung, yung filtration process, kumbaga. Some friends here communicating with you, i-delete mo yan. Minsan, there are some I Os na kapag wala silang makikitang rason sa'yo, che-check nila yung mga Facebook mo o sino yung, sino yung friend mo dito at baka magkamali kang magsagot, ay, may friend ako doon. Oh, can I see the messages between you and your friends? So baka doon ka magka-offload. Okay? Yun. Mabuti na lang na dinilit ko yung Facebook account ko. Wala, yun lang ang pagkakaalam ko, baka yung conversation namin ng kaibigan ko na kasama ko. Kasi nag-chat kami eh, na saan tayo pupunta doon, sino ang pwede nating i-contact, paano tayo makapaghanap ng trabaho. Oh my gosh, guys. And then, marami akong mga pictures na dinilit din sa phone ko na naka-uniform ako na teacher. Wala talaga. So, yung mga pictures ko lang, kasama ko yung friend ko na, na ano, na senior. Marami kami mga pictures. Yun ang isa sa mga tinatanong sa akin ng immigration officer. Bakit ko kasama yung kaibigan ko na, na senior citizen samantala ako, hindi ako senior? Paano kami naging kaibigan? Saan kami naging kaibigan? Hindi namin yan, guys, alam yung mga ganyang katanungan. Mabuti na lang, mabuti na lang yung rason ko pagkatapos kong in-interview ng ganyan, Ti, ano nila, tinawag nila yung kaibigan ko. At tinanong na the same na tanong din, yung sinagot ko. Mabuti na lang, guys, na similar yung mga sagot namin. Kasi sabi ng immigration officer, baka recruiter siya. Gre-recruit siya sa akin. Yun yung mga ano nila eh, yung mga bagay na, na, ma, na maging rason sa kanila na ma-offload ka. So mabuti na lang by God's grace and God's will, lahat yun nalusutan. Bagong immigration officer na pumalit sa kanya or whatever. Biglang tinawag siya guys na may parang emergency call. So tinawag niya yung isang immigration officer na magtanong sa akin. Thanks God, yung immigration officer na isa ay mabait, although na parang stricto din sila. At saka pa, ito din guys, yung mga tanong nila, paulit-ulit. If you are consistent sa sagot mo, doon malalaman nila na hindi ka nagsisinungaling or hindi ka natatakot or hindi ka kinakabahan. And then, look at their eyes or look at his eyes. Huwag kang matakot. As in, kung, kung tinitignan nila yung mga mata mo, tingnan mo rin yung mga mata niya. Huwag kang ganyan-ganyan or whatever na parang hindi mo alam yung sagot mo. Parang, parang tanga ka sa, sa, sa mata nila. Hindi pwede. Be confident. Okay, and then you wear your smile. Parang ganyan. Okay, parang ganun-ganun ka sa kanila. Sagutin mo sila ng diretso-diretso. Something like that. Kahit na yung kaba mo nandito na. Be confident. Your smile and then look at their eyes. Tapos, trust God. Kasi wala naman tayong negative intentions, di ba? Maghanap lang tayo ng work. Bakit ganun? Bakit ganun yung trauma na mararamdaman natin? So, ganun guys. So, yun ang experience ko. By God's will, it, siya yung bagong immigration na pumalit sa isa. Tapos, parang sabi niya, okay, pinicturan niya kaming dalawa ng kaibigan ko kasi baka recruiter na yung kaibigan ko kung ano mangyari sa akin, siya yung accountable. So, tapos, pinapirma niya kami, ganun-ganon. Kasi tinawag ko yung kaibigan ko kasi papasok na siya. Sabi ko, huwag mo akong iwan. Kasama tayo. Parang ganun. Okay, so yun. Tapos, na-picture, smile, smile, and then, okay, you can go. Oh my God, guys, parang nasa langit ako ng sobrang saya. Parang, hindi ko talaga ma-explain kung ano yung sitwasyon ko. Parang yung bukid na grabe yung mga struggles at saka grabe yung mga paghihirap. Pero at the end, naakyat mo talaga. So guys, alam nyo, nung nasa eroplano na talaga ako at nakapunta na talaga ng Thailand, hindi ako makapaniwala na nasa Thailand ako. So, grabe. Grateful talaga ako sa Diyos na siya talaga, siya talaga yung nagbigay ng wisdom sa akin. Kaya yun guys, habang nandyan ka pa or habang may plano ka pa, dapat pag-aralan mo lahat. Okay? I hope this video helps you a lot. Okay?
So, yun lang guys. Thank you so much sa mga nanonood ng aking video ngayon at hope na nakatulong ako sa inyo. So, whatever questions, kung ano pa yung nakalimutan ko dyan, so please, okay, leave your comments down below para kahit sa maliit na bagay makatulong ako sa inyo or may i-advise ako, may ibigay ako ng mga tips sa inyo. Okay? So guys, thank you so much and may God bless you all and have a nice day. Sawadee ka, kopkot ka.